Oh, may hapon, may hapon. Katong kursunada diyan ay kid ni na si Kid Kidlat diri oh. Sa Barangay Guma. Sa Barangay Guma ni si Kidlat ha, Kidlat ng Barangay Guma. Ah, kuan ni siya kanang bungaran. Putig agtang. 3 wins, no loss. Ang record na ni 3 wins, no loss. Pwede nyo ni sa mga promoter niya, pwede nyo duulo ni diri. Starting 50 mil lang sa Kursonada. Parisi lang ninyo ni. Si Kidlat ng Barangay Guma. Oh, pangitaan na nyo ni ha. Kidlat ng Barangay Guma. Bayo ang kolor. Bata pa ni. Unom ka tuig. Unom ka tuig pa ni. 3 wins, no loss. Ang record na ni. Okay, katong mga kursunada nga promoter, pwede na nyo ni ikuanon. Pwede niyo matsingan, 50 hay lang daw, 50 hay, ginagmayay lang. Okay, salamat, salamat. Share, share lang ninyo yung video para makitaan sa mga promoter.